Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin yung debate sa GMA7 ng mga senatorial candidates. Tawag sa programa is Tanong ng Bayan. So, maraming mga kandidato na pinagpares-pares, pinagdebate. Ang unahin natin yung debate ni Representative France Castro at Senator Bato de la Rosa na kung saan grabeng pinagtawanan ng audience o napahiya itong si Representative Castro dahil sa magandang sagot <laughs> back to you. Binirada, binanatan ni Senator Bato itong si Congresswoman France Castro. Okay, pakinggan natin yung debate.
May sapat na basihan para kasuhan si dating Pangulong Duterte dahil sa diumano'y crimes against humanity sa kanyang drug war. Pero sabi ng kanyang mga kaalyado, politically motivated ang rekomendasyon ng Quadcom. Ang tanong ng bayan, dapat bang sampahan ng kaso si dating Pangulong Duterte o hindi? Para sa lahat ng mga kandidato, itaas na po ninyo ang inyong mga boto, yes or no? At ang mga sasalang para pagdebatihan ang isyong ito, si Representative Castro na pabor sa panukala. Conditional naman ang tugon ni Senator De La Rosa.
Dapat lang kasuhan si dating Presidente Duterte at long overdue na ito. Pati yung mga kasapakat niya at nag-utos, no, sa pagpatay sa war on drugs. Libo-libo ang pinapatay ni Duterte pero wala pang napapanagot. Kaya kailangan talaga ng hustisya ng ating ano, no, ng ating mga mamamayan. Sinasabi natin dito na dapat ay yung kaso na ito ay matagal na, pati na rin siguro.
Senator De La Rosa,
Ang sagot ko dyan is conditional, no? Hybrid. Pwedeng yes, pwedeng no. Yes, in the sense na nobody is above the law. Kapag meron siyang nagawang kasalanan, kasuhan natin. Pero kung wala naman siyang nagawang kasalanan, huwag mo siyang kasuhan base doon sa kaso ng ibang tao. Because guilt is personal. Huwag po nating ipaangkin kay Pangulong Duterte yung kasalanan ni Ninja Cops. Kaya po, after 3 years na tapos na sa Pangulo, walang kaso.
meron ho naman kayo ngayong 15 seconds para mag-react po kay Senator De La Rosa.
So mismong siya, si President Duterte, ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. At ito, sino ba yung nagdisenyo ng mga policy na ito? Siya rin at nag-cause ng pagpatay. Maging si Senator Duterte, Senator Bato ay dapat kasuhan.
Ma'am, Gigil na gigil kang kasuhan si Pangulong Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami malilink. Kumusta na po yung conviction conviction mo sa kasong child trafficking?
Yun na.
Ano na ba nangyari?
Yun.
Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong? Yun nga, ang tanong ko, pakisagot lang. Kasi ang ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila, pag yung mga ordinaryong tao, kulong ka agad.
Kung ito po ay nasa Kongreso, ay out of order ko po dahil wala siya sa tanong.
<laughs> Yan na.
No? At ang ginawa po natin na pagre-rescue, tama lang po yung ginawa ko na pagre-rescue sa mga teachers, sa mga bata na biktima ng mga harassment, intimidation at threat doon sa sinasabi ni Senator Bato na kaso. So kung sino mang mga teachers gagawin yon, no, yung ipagtanggol at sagipin yung ating mga teachers at mga estudyante. So tingin ko po ay walang mali doon sa ginawa po natin doon sa kaso.
Now, Senator Del
Anyway, ayun. <laughs> Di ba, ang galing yung banat ni Senator Bato? No opinion na. Kumusta yung conviction mo? Bakit nakalabas ka pa? Dapat nakakulong ka na. <laughs> Halos nanginig ang boses. Hindi inaakala ni Congresswoman Castro na ganon ang isasagot ni Bato de la Rosa. Kaya good job po, Senator Bato. Ito, yung depensa ni Congresswoman Castro, rescue daw. Ay, nako. Ako, may personal experience ako yung mga ganyan, yung mga estudyanteng katutubo. Nung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, Aquino, then Duterte. Laganap po yan, yung mga eskwelahan sa bundok run by leftists, run by itong mga grupo ni Castro. Dahil walang eskwelahan ng gobyerno sa bundok eh. Ang nagtuturo, sila, mga leftist. Tinuturoan talaga ang mga bata na labanan o magrebelte against the government. Kaya pag upo ni PRRD, pinasara niya lahat ng mga eskwelahan ng mga leftist sa bundok. So itong nangyari kina Congresswoman Castro, tinakas nila, kinuha yung mga bata, dalhin sa isang lugar para turuan. Kaya yun, nahuli sila. So, ano yung tinatawag niyang rescue? Nga, mismo ang mga tribal leaders, mga parents, ang nagreklamo.
Paano mo i-rescue na against the will ng mga parents, tribal leaders? Paano <laughs> matawag na rescue? Anyway, ayan na, nagdesisyon na ang Regional Trial Court. Ngayon, on appeal. Hintayin na lang po. Yan po ang proseso natin, naka-appeal. Kaya hindi pa siya nakukulong kasi due process, hintayin natin ang desisyon ng Court of Appeals and even the Supreme Court. Kaya gugulong muna ang kaso. Anyway, mga kaibigan, ituloy natin itong talakayan. Ang isusunod ko nga talakayin, yung debate naman ni Attorney Vic Rodriguez at Attorney Luke Espiritu. Ang usapin nila is yung hair follicle test. Nako, namamayagpag po ang sagot ni Attorney Vic Rodriguez. Yan ang next topic. Okay, mga kaibigan, marami pong salamat sa inyong palaging panonood sa ating channel. Nagkakaroon tayo ng income na ginagamit natin pagtulong sa Talaandig Tribe sa Bukidnon. So, namimigay po tayo doon ng livelihood project. Nung una is sayote. Ngayon, nagbebenta na sila ng sayote. Sa ngayon po is saging lakatan. So, libreng seedlings, technology, tinuturuan, then inputs, abono, binibigyan natin. Ito po yung ayuda na long term, hindi yung ayuda ng mga kongresista na band-aid solution. Para pag namunga ang mga saging nila, ay nako, hindi na nila kailangan ng ayuda galing sa gobyerno. Kaya salamat sa inyong tulong, panoorin nyo ang video na ito.
Sige mga kaibigan, ito po si Iking, ating bisitahin po, nag-aabono ng kanyang saging lakatan. At ito po ating interviewhon. Iking, nag-aabono po kayo ng saging lakatan.
Oh.
Ilan po sa isang buwan, ilan po makaabono?
Dua.
Kadua sa isang buwan, kadalawang mag-abono.
Oh, dua ka abono isa ka buwan.
Oo. Ilan na po na tinanim ninyo na saging lakatan?
Wa ni. Mga kapin ni 100.
Oo, lahat.
Oh.
Ilan na po kabulan sa pagtanim? Pagpamula, pila bulan?
Mga panggid ni. Mga 6 gid ka bulan.
Ay, 6 na po na buwan sa pagtatanim.
Oh.
Ilan po na bulan mamunga po ang iyong saging?
Mga Hunyo na ka na gid mamungan.
Hunyo, Mamunga na siya.
Hunyo. Oh.
Ay, sige. Dahil ito sa sige abono, mataba ang inyong saging.
Ah, tambok kini og sige maabono gyud.
Oo. Dahil sa padayon sa pagpananim ng saging lakatan, ano po ang masasabi mo, Iking?
Magpasalamat gyud ko kay Ma'am Teresia Tanyag kay nagpadayon sa suporta sa Abono.
Oo.
Aron magtambok po ning among mga lakatan.
Oo.
Kay mo ni makatag sa among punubuy gyud og mangunod ni arang-arang og mangunod ni kay naa may insakto nga presyo gyud.
Nanay pangabuyan.
Oo. Ah, tagpila nga yung saging nito. Ilan na po ang presyo ng saging lakatan na sa isang kilo?
Kung kuan di mo magpareha na ay gi qualify man na ay tag 25, 30, 40.
40 ang mahal.
Oh, mahal gyud, 40 na gyud ang mahal.
Ah. So, maibenta na doon din ni sa Malipay sa dinhe sa iyong bahay. Makabaligyan din ni timo.
Oh, diri ra.
Diri ra kuhaon.
Oh.
Sige.
Po. Sige.
Atong kanong gyud ang kuan oh, tambok na kayo ang mga tinanom nga saging.
Sige man kayo, salamat sa Ginoo.
Na mga dagko na kayo nga mga saging, mga lakatan.
Mga baba pa. Pa ko pa nang kami ni dambay ka kuan ni dumbay sa tabay. Kilo mo ni.
So pila ni kapunuan?
Kapin ni 100.
Kapin 100.
Oh,
So dako-dako na gyud ni ug marbis na.
Dako-dako na gid ni.
Sige. So salamat.